Halika sandali ah, may bibigay lang ako sa'yo. Ne, magkano yan? Ha? Halika, bili ako. twenty? Ang pangalan mo? Marjolene? Sipag mo ah. Nag-aaral ka pa? Anong grade mo na? Hmm? Ano? Balik grade three? Bakit?
Lagi po kasi umiis.
Bakit?
Lagi po kasi kami hindi po nag, ano, lumilipat po ng bahay.
Oh, at saan kayo nakatira?
Sa Sapa Libuto, Resettlement.
Ngayon, saan kayo nakatira?
Doon pa rin.
Bakit lagi kayong lumilipat?
Hindi ko po alam kung
Ba't anong trabaho ng mama niya?
lumipat po siya ng Laguna. Nagbabantay na po ngayon siya ng bahay.
Yung papa mo? Wala papa? Ay, wala yung ano mo.
Wala na po siyang kuya.
Ay, ganon.
Pero po yung isa ko po kapatid na panganay, nasa kanya po.
Ah, may asawa na rin iba.
Ah,
Yung nanay mo hindi mo nag-asawa.
nag-asawa na rin po. Tatlo na po yung anak niya.
Doon kayo nakatira sa nanay niyo.
Hindi po. Sa mama niya po.
Bakit? Lola mo, sa lola mo. Hiwa-hiwalay kayo, no? Magkapatid kayo?
Ah,
Anong pangalan ng kapatid mo?
Mayalin po.
Nag-aaral din to.
Opo.
Anong grade niya?
One po.
Oh, grade one pa lang.
Ah,
Ikaw grade three.
opo.
Ilang taong ka na?
Twelve po.
twelve.
Ah,
Grade three ka pa lang. Buti nakakapag-aral ka, no? Ano yan? Pang ano mo, gasto sa pag-aaral, yung ano sa Sampaguita.
opo.
Sipag ka rin, ano? Hindi kayo nagkikita ng nanay mo.
Nakikita po, uwi po siya sa ano, twenty-three po.
Akala ko nasa Laguna.
Opo, nagtatrabaho po din po.
Yung tatay mo, hindi mo nakikita.
Nakikita po.
Nasaan siya nakatira?
Dala payong po, kasama niya po yung asawa niya.
Dala pa yung dito sa Pampanga?
Opo.
Pumupunta rin kayo doon.
Minsan lang po.
Kawawa naman tayo. Mag-aral kayo mabuti, no?
Opo.
Para makatapos kayo. Yung lola mo ilang taon na?
sixty-eight.
sixty-eight?
Hindi po, pati po yung pinsan ko.
Ah, pinsan mo to?
Opo.
Nagtitinda ka rin ng sampaguita? Anong pangalan mo, boy?
J F.
Ha?
J F.
Kayo magkakasama sa isang bahay?
Ah, oo. Pati po yung tito ko, kasama na po.
Tapos yung lola nyo? Eh, yung lolo nyo?
Wala po namatay na.
Wala na. sixty-eight na yung lola nyo?
Opo.
Anong trabaho niya? Nagtatrabaho pa?
Nagtitinda lang din po.
Ng sampaguita?
Minsan, ano po, sa susunod po na linggo, magtitinda na po siya. May tinda, ah, tubig.
Sampaguita rin. Tubig?
Opo.
Mm, yung tubig na sa bottle na.
Opo.
Mag-aral kayo mabuti para ano, matulungan niyo yung lola niyo, no? Pag nagkatapos kayo. Kaso, nai-stop ka dahil palipat-lipat kayo ng bahay?
Opo.
Wala kayong sariling bahay?
Wala.
Sa, ino, sa tinutuluyan nyo ngayon, ano yun, nangungupahan kayo?
Hindi po. Bahay po talaga ng lola.
Ay, ah, sarili? Ah, maganda. Halika sandali ah, may bibigay lang ako sa'yo. Naawa ako sa inyo eh. Pangbaon nyo, no? Ito, pangbaon nyo, no? Mag-aral kayo mabuti. Yan, napapaubos mo yan.
Minsan po.
Bali, magkano yan pag naubos?
two hundred po.
two hundred? Sa two hundred, magkano ng ano mo niyan, yung tubo?
Ano po, ate po kami ng tita ko.
Ah, hati kayo.
Oh.
Sa kanya yung puhunan?
Apo. Sa kanya po.
Hmm.
Nakikitinda lang po kami.
Tapos yung para sa'yo, pang ano nyo, gastos-gastos sa pag-aaral.
Opo, bibigay po namin sa lola namin.
Hmm. Ang gaganda nyo pa naman. Naghiwalay yung magulang nyo. Nagkikita kayo ng mga anak ng nanay nyo at saka tatay mo.
Opo.
Okay naman ang ano nyo, samahan. Basta mag-aral kayo mabuti para ano, makatrabaho kayo ng maganda, di gaganda ang buhay nyo, no? Ano nga uli ang pangalan mo?
Marjeline po.
Marjolene? Si ito?
Mayalyn po.
Aral mo. Kawawa naman mga bata na to. Malayo yung bahay nyo dito?
Malayo naman po ng konti.
Linalakad nyo lang?
Ah.
Linalakad nyo lang?
Hindi po. Ah, meron po kami ano, yung tito ko, tita ko po.
Ah, sinusundo kayo dito. Sige, ah, ingat kayo. Basta mag-aral kayo mabuti, no?
Opo. Thank you po.
Hmm.
Tawagin niyo lang akong si Kapinas. Kawawa yung mga bata, oh. Nagsasakripisyo para sa kanilang sariling ano, pangangailangan. Dahil naghiwalay yung mga magulang, kawawa yung mga bata. Grabe. Ito yung mga biktima ng ano, mga magulang na padalos-dalos sa mga desisyon, hiwalay agad, tapos mag-aasawa ng iba. Grabe, kawawa yung mga bata talaga. So paano mga Kapinas, hanggang dito na lang po. Maraming salamat po sa inyong panonood at suporta. God bless po sa ating lahat.